Ah, patuloy na ako magbuhat. Kaya?
Nalaglag din tsinelas niya.
Boy, patuloy mo na ako magkuhan, boy. Eh, video, boy. Video mo, ha?
Hi vlog, welcome to my guys. Ay, Okay, ganyan.
Ganyan.
Lang, kapit bisig, kapit bisig. Game na, game na. Okay, kuha na natin ng magandang photo yan.
Gago, kung bibitawan yung cellphone. Ano? Oy, ano tao? May kawayan.
Ay, maraming salamat.
Alright. La, libre daw pineapple, sabi niya daw, sabi ni Tolo. Libre daw niya, oh.
Lahat na nagkarga. I-video mo na doon, doon ka banda, oh, para makita na.
Ay!
Baka paligo to, muna na.
Ito, last na yan. Wala na yan.
Yun ang mamaya na pag-uwi, pag may sobra.
Iya ka sa'yo, kuya. Ako pa.
Ako nang! Nakakanang!
Bugoy pa.
Yan ang asin.
Huwag na ako, kuya. Sige, kay guys.
Mamaya, lang ako eh.
Mangingi lang ako kay Bugoy.
Ano, lakas to dun oh.
Ito na lang ang linya, kuya.
Oo.
Yung videographer natin. Oh.